Ang aking isasalaysay ngayong araw ay tungkol sa isang babaeng mabait at palakaibigan. Nangarap na isang araw magkakaroon ng sariling pamilya, ngunit sa huli naging malupit ang tadhana sa kanya. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell dahil malaking tulong po ito sa paglago ng aking channel at maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Irma Tati Rogers o Tati ay ipinanganak at lumaki sa Indonesia. Lumipat si Tati sa United Kingdom kasama ang bagong asawa na nakilala niya habang namamasyal ito sa Indonesia noong nineteen ninety-six. Bagaman malayo si Tati sa kanyang kinalakihan, tiniyak niyang bahagi ng kanyang pang-araw-araw na buhay ang kanyang kultura. Kaya't marami siyang mga kaibigang Indonesians tulad niya at iba pang mga lahi na mga Southeast Asian din. Sinuportahan nila ang isa't isa dahil sa mga panahong iyon wala pa masyadong taga-Asya sa lugar nila. Masayang namuhay si Tati kasama ang asawa sa Wrexham, North Wales. Ito ay isang malaking komunidad kung saan maraming itinatayong bagong mga gusali at pabahay kung kaya't maraming tao ang lumilipat doon. Si Tati ay inilarawan ng kanyang mga kaibigan na mahilig sa musika at mahilig ding sumayaw. Siya ay isang tapat, malambing at matulungin na kaibigan.
I describe Tati as a very loyal friend. She was a very warm and loving person.
She liked music, she liked sightseeing, she liked dancing. Tati is a very a strong woman. She got a heart of gold.
Nagustuhan ni Tati ang buhay niya habang nagtatrabaho sa Wrexham Dairy, isang kumpanyang gumagawa at nagbebenta ng gatas. Ngunit noong two thousand four, siya ay lubos na nalungkot dahil sa kanyang diborsyo. Pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na kahit na naghiwalay sila mag-asawa, hindi ibig sabihin ay katapusan na ng mundo. Kinailangan ni Tati na buuin muli ang kanyang buhay. Kumuha siya ng apartment sa Gwesels, unti-unti siyang nakabangon at nalaman na hindi pala mahirap mamuhay mag-isa. Sa paglipas ng panahon, natutunan niyang mag-enjoy sa kanyang buhay. Kalaunan, ilang buwan matapos ang kanyang diborsyo ay nagsimula siyang makipag-date. Ayon sa kanyang kaibigan, hindi masyadong ikinikwento ni Tati ito dahil sa kanyang relihiyon. Sa tingin nila, ayaw niyang makilala siya bilang isang babaeng madalas lumabas at makipag-date sa kung sino-sinong lalaki. Sa pagkakaalam ng mga kaibigan, ayaw na niyang masaktan muli, kaya't maingat siya sa pagpili kung sino ang makakatuluyan. Gusto niyang may mag-aalaga sa kanya, isang taong kayang mahalin siya at tanggap kung sino siya. Unti-unting nanumbalik ang kumpiyansa ni Tati sa sarili at sa pagtatapos ng two thousand seven ay umaasa sa isang magandang kinabukasan.
Sabi ng kaibigan ni Tati na si Hannah, naramdaman daw niya na nakapagtatag na ng maayos na buhay si Tati para sa sarili. Ngunit ninais pa rin niyang makahanap ng mapagmahal, magalang at tapat na asawa at magkaroon din sana ng anak. Dahil naging abala sa pagtatapos ng taon, gusto sana ni Tati na makipagkita sa kanyang mga kaibigan para sa isang salo-salo. Kaya't noong January five, two thousand eight ay nakatakdang pumunta si Tati sa bahay ng kanyang kaibigang si Hannah para sa isang lunch date. Nag-text pa si Tati sa kaibigan nito noong January four na dadating siya ng one thirty sa bahay nila at magdadala ng Indonesian food. Ngunit pagdating ng araw at oras ng pagkikita ay hindi dumating si Tati. Hindi ito karaniwang nangyayari dahil lagi niyang ipapaalam kung malilate siya o hindi matutuloy. Una, akala ni Hannah at ng kanyang ina na baka naman na-delay lang yung bus, ngunit nang lumipas ang mga oras hindi pa rin dumarating si Tati. Tinext nila ito at sinubukang tawagan pero hindi siya sumasagot. Kaya't nagsimula na talaga sila mag-alala para dito. Kaya't minabuting puntahan ni Hannah at ng kanyang ina ang bahay ni Tati. Pagdating nila sa apartment ng kaibigan ay kumatok sila pero walang sumagot. Pumunta sila sa likod at sinubukang silipin si Tati sa bintana na baka kung ano ang nangyari sa kanya pero mukhang wala naman tao doon. Tuluyan na silang nag-alala para sa kaibigan kaya't iminungkahi ni Hannah na tumawag na ng pulis, ngunit nag-alala ang kanyang ina na baka hindi sila pansinin dahil ilang oras pa lang naman nawawala si Tati. Ngunit kahit na nag-aalinlangan ay nireport na lang nila ang pagkawala ni Tati noong January five. Habang nasa istasyon ng pulis, kanilang inisip na baka nagkaproblema siya sa boyfriend na hindi nila alam o kaya'y nagkasakit. Dahil napansin nilang pumayat siya nitong mga nakaraang buwan. Wala talaga silang idea o maisip na dahilan kung bakit hindi sila kinontak ni Tati kung merong problema dahil madali namang tumawag o mag-text. Bagamat ilang oras lang nawawala si Tati ay tinanggap ng mga pulis na maaari ngang nagkasakit o naaksidente ito. Napagtanto ng mga opisyal na merong hindi tama sa paglaho ni Tati dahil wala sa kanyang karakter na basta na lamang umalis nang hindi nagpapaalam. Kaya't pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni Tati. Una ay kumatok sila ngunit walang sumasagot. Kaya napagpasyahan nilang pasukin ito dahil baka naman nakahandusay na pala ito sa loob ng kanyang kwarto at nangangailangan ng tulong. Pagpasok nila ay hindi nila natagpuan si Tati. Nakita din nila ang kanyang coat na nakasabit sa kwarto at napansin nilang may pagkain na nakasalang sa oven na nagpapahiwatig na baka lumabas ito sandali at babalik din agad.
Wala silang nakitang anumang ebidensya na may nangyaring masama sa kanya dahil maayos naman ang loob ng bahay. Nagsimulang mag-imbestiga ang mga pulis para alamin kung sino ang huling nakakita kay Tati at saan ito pumunta. May nakita silang resibo ng supermarket sa kanyang mga gamit na nagpapakita na siya ay namili noong Biyernes ng gabi. Kaya agad na pumunta ang mga pulis sa supermarket para tingnan ang recorded video ng kanilang C C T V camera sa lugar. Doon ay nakita nila si Tati na namimili at walang kasama. Wala din silang napansin na may sakit si Tati o kaya'y hirap maglakad. Nakumpirma sa C C T V footage na buhay at maayos ang kalagayan ni Tati noong Biyernes ng January four, two thousand eight. Sa patuloy na pagsisiyasat ng pulisya ay marami silang nalaman tungkol kay Tati. Nagbigay sila ng mga teorya na kung ano ang nangyari sa kanya. Maaaring siya ay bumisita sa isang kaibigan o kaya'y namasyal sa ibang lugar mag-isa. Ngunit may mga malagim din silang teorya na maaaring naaksidente si Tati sa lugar na walang tao o kaya kinidnap at pinatay. Ngunit ito ay mga haka-haka lamang at walang ebidensya na makapagsasabi sa kung ano ang nangyari sa kanya. Nang kumalat ang balitang nawawala si Tati ay nakipagtulungan ng mga kaibigan niya para siya ay mahanap. Dito nalaman ng mga pulis na maraming kaibigan si Tati at sabi nila na imposibleng ni isa sa kanila ay hindi kinontak ni Tati kung ito nga ay mamamasyal at matagal na mawawala. Habang tinitingnan ang mga phone records ni Tati, napag-alaman ng mga pulis na ang pinakahuli niyang nakausap ay isang lalaki. Ito ay si Lucas Respondek. Si Lucas ay isang Polish national na lumipat sa Wales noong two thousand four at naging kaibigan ni Tati noong makasama niya ito sa trabaho. Nalaman ng pulisya na naunang dumating si Lucas sa Wrexham mula Poland. Kalaunan ay sumunod ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki. Naikwento din niya na inalok ni Tati ang kanyang apartment para pansamantalang may matirahan ang pamilya ni Lucas hanggang sa makahanap sila ng mauupahan noong panahon na iyon. Dito makikita ang mabuting kalooban ni Tati sa mga kaibigan. Ipinaliwanag ni Lucas na nagpasko siya sa Poland kasama ang kanyang pamilya noong Disyembre, ngunit bumalik sa Wales noong Biyernes lamang. Ang kanyang asawa at mga anak ay nagpaplanong bumalik makalipas ang ilang araw. Idinagdag niya na pagkabalik galing Poland ay pumunta agad siya sa bahay ni Tati para ihatid ang regalo niya sa kanya. Dahil sa bagong impormasyon na ito ay minabuting puntahan ng pulisya ang bahay ni Lucas. Dito ay ipinaliwanag niya na masayang nakipagkita si Tati sa kanya at tinanong siya kung maaaring magpahatid para bisitahin ang ilang kaibigan sa Wrexham area at malugod naman niya itong ginawa.
Kaya isinabay ni Lucas si Tati at ibinaba siya sa Mold Road sa Wrexham na malapit lang sa isang football field. Ito ang pinakahuling pagkakataon na namataan si Tati matapos itong pumunta sa supermarket. Kaya't sinikap naman ni Lucas na makipagtulungan sa mga pulis upang makita si Tati. Sa bahay ni Lucas nakita ng mga pulis ang kanyang cellphone, laptop, camera at G P S device. Hiniram nila ito sa pagbabakasakaling makatulong ito sa paghahanap kay Tati. Pumayag naman si Lucas na ipasuri ang kanyang sasakyan para sa isang forensic investigation. Naging bukas si Lucas sa anumang hilingin ng mga pulis dahil kahit siya ay nag-alala na rin para sa kaibigang si Tati. Iniutos ni Chief Inspector Jones ang isang forensic search sa bahay ni Tati. Dito ay kakalap sila ng mga fingerprints, D N A traces, bloodstains at anumang bodily fluids na maaaring makatulong sa pagkilala kung sino pa ang kasama ni Tati sa bahay. Kanila ding kinolekta ang D N A sample ni Tati na karaniwang makukuha sa mga suklay o toothbrush. Wala din namang ebidensya ng pag-atake o pagpatay sa loob ng bahay dahil lahat ay maayos, ngunit gumamit sila ng chemical na luminol para masigurong walang mga nakatagong patak ng dugo na hindi agad makikita kung ito ay nilinis ng salarin. Itinuon ng mga pulis ang pagsusuri sa kwarto ni Tati. Nang sinuri nila ang kama, nakakita sila ng ebidensya ng pagtatalik. Ikinagulat ng mga opisyal ang pagtuklas na ito. May mga bakas ng semilya ang kama ni Tati. Hindi nila inaasahan ito dahil alam ng mga tao na walang kasintahan si Tati at alam nilang relihiyoso ang nawawalang babae at ang pakikipagtalik sa taong hindi niya asawa ay labag sa kanyang paniniwala. Ipinadala ng mga pulis ang nakuhang bakas ng semilya sa kanilang forensics team para sa karagdagang pagsusuri. Ngunit tumatagal ito ng ilang linggo, kaya't sa ngayon ang kanila lamang magagawa ay ang maghintay. Sa pagtatapos ng January two thousand eight, isang buwan matapos mawala si Tati, hindi pa rin matanggap nila Hannah at Zal ang biglang pagkawala ng kaibigan. Dahil walang kasiguraduhan kung ano ang nangyari kay Tati, hindi sila makamove on. Hindi nila alam kung kailangan na nilang magdalamhati o magpaalam sa kaibigan dahil may tsansang buhay pa siya.
We couldn't let go of her, couldn't grieve, couldn't say goodbye. And although really you feel this person isn't gonna come back and you're not gonna see them again, there's always that tiny bit of hope.
The police didn't find her yet, and then it, it took like couple of couple of months. It's still the same. We don't know what's happening.
Ang pamilya ni Tati sa Indonesia ay desperado din para sa kahit anong impormasyon tungkol sa lagay niya. Hindi sila makapaniwala sa pagkawala niya dahil alam nilang mabait ito. Sinimula ng mga pulis ang pagsusuri sa mga gamit ni Lucas tulad ng cellphone at computer. Ito ay ginawa upang makita kung merong anumang bagay doon na makapagbibigay ng anumang impormasyon sa kung ano ang nangyari kay Tati. Ngunit natuklasan nila ang ilang nakakagambalang ebidensya. Nakita sa kanyang laptop ang ilang mga malalaswang larawan ng mga bata. Ang pagtuklas ay agad na nagpabago sa lahat. Ito ay isang hindi inaasahang pag-usad ng pagsisiyasat. Kasunod ng pagtuklas, inaresto agad si Lucas at kinasuhan dahil sa pagkakaroon ng mga iligal na larawan ng mga bata. Ngunit matapos ang ilang araw ay nakalaya siya na makapagpiyansa habang nakabinbin ang kasunod na paglilitis na nakatakdang maganap sa mga susunod na buwan. Ito ay isang hiwalay na pagsisiyasat at malinaw na hindi maaaring maantala. Habang nagpapatuloy naman ang investigasyon sa pagkawala ni Tati, ang nakakagulat na pagtuklas na ito ay agad na nagpahiwatig na si Lucas ay hindi mapagkakatiwalaan. Dahil sa mga malalaswang larawan ay lalo pa nilang sinisiyasat ang kanyang computer at matapos ang ilang araw ay sa wakas may nakita pa silang ibang ebidensya na makakatulong sa kaso ni Tati. Nakita nila na ilang araw lang matapos ang pagkawala ni Tati, si Lucas ay nag-search online ng tungkol sa kung ano ang nangyayari sa mga nakabaon na katawan at kung gaano katagal bago mabulok ang mga katawan. Hindi na kailangan pa pag-isipan kung sino ang may alam kung nasaan si Tati dahil malinaw na alam ni Lucas kung nasaan ang forty-one years old na Indonesian. Kahit hindi pa nila nahanap si Tati at wala silang pisikal na ebidensya kung ano ang nangyari sa kanya, alam na ng mga pulis kung sino ang kailangan nilang manmanan at imbestigahan. Nakita nila na si Lucas ay may pagkakataon at kakayahang magdulot ng malubhang pinsala kay Tati. Ngunit hindi nila alam kung ano ang kanyang motibo. Dahil dito kailangan ng mga pulis alamin ang lahat tungkol kay Lucas. Sa pagsisiyasat, nalaman nila na siya ay isang bihasang electrician na walang criminal record. Iginiit ni Lucas na matalik lang silang magkaibigan ni Tati. Ngunit nang inspeksyonin ng mga pulis ang kanyang digital camera ay nagduda sila sa tunay na relasyon ng dalawa. Sa pagsusuri ng memory card ay nakita nila ang ilang litrato ni Tati na nakahubad. Dito na napagtanto ng mga investigador na maaaring may sexual relationship ang dalawa na taliwas sa sinasabi ni Lucas. Ito din ay ikinagulat ng marami dahil nga kilala nila si Tati na konserbatibo at relihiyoso.
Noong February two thousand eight, natanggap ng mga pulis ang resulta ng pagsusuri sa D N A na natukoy kung kanino ang semilya na natagpuan sa higaan ni Tati. Napag-alaman na ito ay kay Lucas, kaya't kanilang tinanong si Lucas tungkol dito. Sabi naman niya nasa kanya nga iyon dahil nagtalik sila ng kanyang asawa sa kama ni Tati noong panahon na nakitira sila doon. Kinumpirma naman ito ng asawa niya ngunit nanatiling kahinahinala si Lucas sa mata ng mga pulis. Hindi pa rin nila binalewala ang hinalang may relasyong namamagitan kina Lucas at Tati kahit na itinanggi ito ni Lucas. Ipinagpatuloy ng pulisya ng North Wales ang pagsusuri sa bawat aspeto ng buhay ni Lucas. Kalaunan nakita nila sa financial records nito ang kakaibang mga pinamili na ginawa isang araw matapos huling nakita si Tati. Noong Sabado ng January five, si Lucas ay dalawang beses pumunta sa isang D I Y store. Nagulat ang mga investigating officer nang matuklasan nila kung anong mga gamit ang binili niya mula doon. Bumili siya ng mga brown sheets, double-sided tape, guantes, cutter, pala at body disposal kit. At hindi lang yon, pumunta din siya sa kalapit na tindahan para bumili ng isang malaking maleta. Ito ang pinakamalaki na maaari mong bilhin at walang dahilan kung bakit kakailanganin ni Lucas ang ganoon kalaki. Kinuha din nila ang mga C C T V footage na pinapakita si Lucas na binibili ang mga gamit. Noong April two thousand eight, muling inaresto si Lucas bilang suspect sa pagkawala ni Tati gamit ang mga ebidensyang nakalap ng mga pulis. Ngunit kanyang pinabulaanan ang hinala nila dahil sabi ni Lucas, binili niya ang maleta para palitan ang nasira nilang bag at ang iba pang mga gamit ay para sa renovation o pag-aayos sa bahay. Kaya't bumalik ang mga investigador sa bahay ni Lucas upang hanapin ang mga gamit na pinamili. At kanila nga itong nakita. Ngunit lahat ay mukhang bagong-bago pa rin at hindi pa nagagamit at nakatago lang sa bahay. Sinuyod nila ang bahay ni Lucas para sa iba pang mga ebidensya ngunit wala na silang makitang bakas ni Tati doon. Dahil ang mga ebidensya na nakalap ay mga circumstantial evidence lamang at hindi direktang nagtuturo kung sino talaga ang salarin, ay kailangan nilang pakawalan si Lucas. Hindi pinanghinayangan ng loob ang mga pulis bagkus lalo silang nagsumikap para humanap pa ng ibang ebidensya. Naisip nila na baka naman pinalitan niya ng bago ang mga unang pinamili kaya't nasa bahay pa ni Lucas ito at hindi pa nagagamit. Nalaman ng mga pulis na noong Miyerkules, ilang araw lamang ng pagkawala ni Tati, ay nag-withdraw siya ng two hundred pounds. Kaya't binalikan nila ang C C T V footage ng D I Y store na binilhan niya at doon ay nakita nila na namili ulit si Lucas ng eksaktong parehong mga gamit na pinamili niya ilang araw ang nakakaraan. Inaresto muli si Lucas at nang tinanong kung bakit dalawang beses siyang bumili ng mga kaparehong mga gamit ay hindi na siya nakasagot. Akala niya ay hindi makikita ng mga pulis ang kanyang mga binili kapag gumamit siya ng cash. Ngunit nadismaya ang mga pulis dahil hindi nila nagawang paaminin si Lucas kaya't pinakawalan siya muli. Dahil walang katawan, walang forensic evidence at walang saksi noong panahong iyon, nahirapan ang mga pulis na lutasin ang kaso. Pagsapit ng huling bahagi ng taong two thousand eight, lumamig ang kaso ni Tati dahil walang bagong impormasyon na pumapasok. Para sa mga pulis, alam na nila ang may sala, ngunit wala silang sapat na ebidensyang magpapatunay dito. Kaya't napagdesisyonan na gawing prioridad ang mahanap ang katawan ni Tati dahil ito magiging katibayan na merong nangyaring krimen. Dahil nga't bumili ng pala si Lucas ay napagtanto nila na inilibing si Tati. Karaniwan na para sa isang suspect na bumalik sa pinangyarihan ng krimen upang matiyak na ayos pa rin ang lahat. Kaya't sinimulan nilang sundan ang bawat galaw ni Lucas at alamin kung saan siya pumupunta araw-araw. Binabantayan siya ng mga pulis twenty-four oras at alam ni Lucas ito. Kaya't minsan inililigaw niya ang mga pulis o kaya'y magtatago. Dahil sa ikinikilos ni Lucas ay lalong napapatunayan na may itinatago ito. Napansin nila na may lugar ito na madalas puntahan, ang problema lang ay ito ay isang napakalawak na lupain. Sinubukan nilang libutin ang lugar habang sinisigurong wala si Lucas para hindi maalerto ang suspect na may alam na ang mga pulis. Sinubukan nilang hukayin ang mga lugar kung saan tingin nila ay maaaring pinaglibingan kay Tati. Siyam na buwan nang nawawala si Tati, kaya't alam ng pulisya na mahirap nang matukoy kung saan siya nilibing. Samantala, noong October two thousand eight, humarap si Lucas sa korte upang harapin ang kaso niya sa pagkakaroon ng mga iligal na larawan ng mga bata. Nasentensyahan siya ng walong buwan na pagkakakulong. Dahil dito, nabigyan ng pagkakataon ang mga pulis para paigtingin ang paghahanap sa katawan ni Tati sa malawak na lupain. Gumamit sila ng iba't ibang paraan gaya ng mga metal detectors, mga aso at aerial photography ng lupain. Ngunit sa kabila ng masinsinang paghahanap, hindi pa rin nagbunga ang kanilang paghihirap. Walang nangyari sa pagsuyod at paghuhukay nila sa lugar noong October, November at December ng two thousand eight. Noong January two thousand nine, maagang napalaya si Lucas mula sa kulungan. Sinubaybayan muli ng surveillance team ang bawat kilos niya. Hindi siya nag-aksaya ng anumang oras sa muling pagbisita sa parehong lugar sa Övik at paulit-ulit niyang binalikan ang lugar para alamin kung may nangyari ba habang wala siya. Napagdesisyonan ng pulisya na gumamit ng iba pang mas direktang paraan para maudyok si Lucas na gumawa ng ilang hakbang na maaaring makapagtuturo sa katawan ni Tati.
Ipinahayag ng mga pulis sa press na sila ay magsisimulang maghukay sa nasabing lugar upang mahanap ang katawan ni Tati Rogers. Kakagat kaya siya sa pain ng mga pulis at pupuntahan ang katawan ni Tati? Susubukan ba niyang hukayan ito? O tatakas siya at lalabas ng bansa? Ito ang mga katanungang nasa isipan ng mga pulis noong mga panahon na iyon. Hinihintay nila ang mga susunod na gagawin ni Lucas. Noong March nineteen, two thousand nine ay nagsimula na sila maghukay sa lugar. Habang ginagawa ito ay patuloy pa rin ang pagsubaybay nila kay Lucas. Napansin nilang nagpapanik ito dahil sa kanyang mali-maling pagkilos at naglagay din siya ng mga personal na gamit sa kanyang kotse na para bang tatakas na. Ngunit hindi ito ang ginawa ni Lucas. Sinimulan niyang bantayan ang paghuhukay ng mga pulis mula sa isang mataas na lugar. Bumili siya ng mga camouflage na mga damit, sombrero, jacket at binoculars. Sa mga sumunod na araw ay hindi na naging erratic si Lucas at kalmado na siya. Paminsan-minsan ay tila wala nang pakialam sa search operations na nagaganap. Kahit na interesado pa rin siya sa ginagawa ng kapulisan ay tila hindi na niya kailangan panoorin ang bawat galaw ng mga naghuhukay. Ito ay nagbigay ng indikasyon na nasa maling lugar ang mga pulis. Kumpiyansa siyang hindi makikita ng mga pulis si Tati sa kasalukuyang lugar na hinuhukay. Noong March twenty-two, two thousand nine, hindi pumunta si Lucas sa site, kaya't nabigyan sila ng oportunidad na puntahan ang mataas na lugar na laging tinatambayan ni Lucas habang pinapanood silang naghuhukay. Doon ay napansin ng mga pulis na hindi masyadong kita ang lugar na hinuhukayan nila, kaya't napagtanto niyang may rason kung bakit doon pumupwesto si Lucas. Malamang nakikita niya dito kung saan niya inilibing si Tati. Agad siyang nagdala ng mga eksperto at mga pulis sa lugar na iyon. Doon ay nalaman nila na may parte na parang nagalaw at iba ang tubo ng mga halaman. Kaya't nagplano muli ang mga pulis at inantay nilang bumalik si Lucas sa mataas na lugar kung saan siya namamalagi. Pagdating ni Lucas, agad na pumunta muli ang mga pulis at ilang eksperto sa nasabing lugar. Tumayo at nag-usap lang sila doon habang si Lucas ay masinsinan silang binantayan. Ang layunin ng mga pulis ay hikayatin ang kanilang prime suspect na si Lucas upang ibunyag ang kinaroroonan ng bangkay ni Tati. Dahil dito muling nagpanik si Lucas at parang hindi alam ang ikikilos at mga susunod na gagawin. Inantay pa rin ng kapulisan ang mga gagawing hakbang ni Lucas. Ayaw nilang pangunahan ang suspect dahil baka maantala pa ang pagtuklas sa katawan ni Tati. Umalis na ang mga pulis sa site at iniwan si Lucas doon sa pag-asang siya na mismo ang huhukay sa katawan ni Tati. Ngunit hindi ito ang ginawa ni Lucas. Umuwi siya ng bahay, naligo at pinuntahan ang kanyang mga kaibigan.
Lunes ng alas tres na madaling araw ay pumunta siya sa istasyon ng mga pulis at sinabing ituturo na niya kung nasaan si Tati. Agad siyang inaresto at pagsikat ng araw pinuntahan nila ang site. Pagdating sa lugar, napansin nilang naghukay na si Lucas. Medyo nakalabas na nga ang ibabang bahagi ng binti ni Tati, ngunit dahil matigas ang lupain doon ay nahirapan siyang ituloy ito at sumuko na lamang sa mga pulis. Habang hinuhukay ng mga pulis ang lugar ay isinailalim si Lucas sa isang interogasyon. Ngunit imbis na aminin ang pagpatay, wala daw siyang kinalaman sa pagkamatay ni Tati. Noong araw daw na ibinigay niya ang regalo kay Tati, sinabi nito na masama ang pakiramdam niya. Kaya't inalok niyang doon muna sa bahay nila si Tati para may kasama siya at mabantayan niya ito. Pagdating nila sa bahay ni Lucas ay iniwan daw niya muna ito para maligo dahil kararating lang din niya galing Poland. Pagkatapos niyang maligo, nadatnan na lang niya si Tati na nasa sahig at patay na. Tinanong siya ng mga pulis bakit hindi siya tumawag ng ambulansya. Nagpanik daw siya at natakot. Pinabayaan lang daw niya ang katawan ni Tati sa bahay hanggang sa maisip na ilibing ito. Ngunit iba ang ipinakita ng katawan ni Tati. Wala itong mga tanda na may sakit at namatay dahil sa natural causes. May mga marka ito ng pananakal sa leeg at nakita na may pinsala ito sa buto sa leeg. Kaya't sinabi nila ito kay Lucas. Pero sabi niya baka tumama ang leeg nito sa mesa nang matumba si Tati. Ngunit lahat ng sinasabi ni Lucas ay taliwas sa mga ebidensyang nakita nila sa katawan ni Tati. Noong November two thousand nine, si Lucas ay nilitis para sa pagpatay kay Tati Rogers sa Mold Crown Court. Napatunayang nagkasala siya at nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Hanggang ngayon ay hindi pa din alam ang naging motibo sa kaso. May mga haka-haka na maaaring tinanggihan niya ang sexual advances ni Lucas o kaya'y sila ay may relasyon pero nauwi ito sa matinding pag-aaway. Ngunit ito ay taliwas sa katauhan ni Tati dahil kilala siya na hindi basta-basta papatol sa isang lalaki, lalo pat ito ay may asawa at mga anak. Ang mahalaga ngayon ay nahuli na ang salarin sa pagkawala ni Tati. Maaaring ito ang isa sa mga pinakamahirap na kaso na kinaharap ng pulisya ng North Wales. Ngunit ang kanilang determinasyon, dedikasyon at kaalaman sa trabaho ay nakatulong para makamit ang hustisya para kay Tati Rogers. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan. Sana ay nagbigay ito sa inyo ng bagong kaalaman at aral sa buhay. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin tungkol sa kaso ng Indonesian na si Tati Rogers.
At sa mga walang sawang tumatangkilik sa aking channel, shout out po Miss Marvy Marquez, Miss Ronita Pancho from London, Miss Teresita Calo, Miss Imelda Pascua from Kuwait, Miss Leilani Bautista from Lebanon, Miss Minerva Concepcion from Buting Pasig and Tercel Cainta, Miss Aurora Almeida from Chicago, Illinois, Miss Jenny Vilparo from Muscat, Oman, Miss Marianne Ortiz and family from Lipa, Batangas, Miss Divina Battles from California, Miss Eva Shinzaki from Japan, Miss Danica from Cyprus, and Miss Maria Flag from Gütersloh, Germany, but currently vacationing at Murphy, Quezon City. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.